Mga Arkitekto ng Kapayapaan ni Archbishop Desmond Tutu. Noong ako'y maliit na bata pa lamang sa Timog Afrika, nasaksihan ko ang libo-libong mga Aprikanong itim na inaresto dahil sa nakakapanlumo at nakakasuklam na pass law system. Ang sistemang ito ay kumitil sa kalayaang kumilos ng mga Aprikanong itim. Kinakailangan ng mga Aprikanong itim na may edad labing-anim pataas na palagiang magdala ng pass sa kanilang pag-ikot sa syudad. Maituturing na paglabag sa batas ang paglabas na walang dalang pass. May karapatang sinumang pulis na arestuhin ang mga walang dalang pass. Hindi ko malilimutan ang minsang sinamahan ko ang aking ama na nagtatrabaho bilang isang guro sa bayan. Bigla lamang kaming pinahinto at hinanapan ng pass kagaya ng ginawa sa iba pa naming itim na kababayan. Noong mga panahong iyon, ang sinumang taong nakapagtapos ng kolehiyo ay hindi saklaw ng pass law system. Kaya nga ang aking ama ay may pribilehiyong makabili ng alak na hindi natatakot na maaresto. Ang pagbili ng alak ay isang pribilehiyong ibinigay lamang sa mga puti. Ngunit nakakalungkot pa rin dahil upang malaman ng mga pulis na siya ay may ganitong pribilehiyo, ay kailangan pa niyang palagiang dalhin at ipakita ang kanyang dokumento. Ang taglay niyang dokumento ay hindi naman naging sanhi upang malibre siya sa kahiyang sitahin ng mga otoridad. Kung minsan pa nga ay may kasamang panghihiya. Ito ang klaseng pagtrato ang talagang nakakayamurak sa aming pagkatao. Nang makapagtapos ako ng kursong theology sa Inglaterra ay bumalik kami sa Timog Afrika. Naharap ako sa isang balintunay. Isang araw nang kami ay nagpipiknik ng buong pamilya sa tabing dagat ay nakita namin ang mapait na diskriminasyon. Ang bahagi ng tabing dagat na nakalaan para sa mga itim ay parteng mabato at pinakapangit. Sa di kalayuan ay may isang palaruan na may mga duyan. Tila ba'y may kung anong bato balani ang mga duyan at nang makita ng aking bunsong anak na ipinanganak sa Inglaterra ay ninais niya magpunta rito. Ngunit paano mo sasabihin sa iyong anak na hindi siya maaaring magpunta rito? Nagpupumilit man siya dahil may mga batang naglalaro rito ay hindi mo siya pwedeng papuntahin. Paano mo sasabihin sa kanya na kahit bata siya ay hindi para sa kanya ang duyan na iyon, na para ito sa ibang uri ng bata?
Ano ba ang dapat mararamdaman? Ano ba ang dapat sasabihin? Paano mo ba ipapaliwanag sa isang batang gayo'y siya'y musmos pa lamang? At muli, ako bilang magulang ay nadudurog ang puso. Para kang ilang ulit kang pinatay dahil ang pakiramdam mo ay hinuhubadan ka ng iyong pagkatao. Napahiya ng todo, minaliit. Mararamdaman ko ang mararamdaman ng aking ama nang siya ay napahiya sa aking harapan. Bilang isang magulang, hindi mo kayang titigan ang iyong anak ng diretso sa mata. Nang ako ay maging
New product just arrived and it's now available on the market. Please check it out. Doctor Lan Salicylic.
Arsobispo ng Cape Town noong labing siyam walumpu't anim, ay nagtala ako ng tatlong layunin. Dalawa ay patungkol sa gawaing simbahang Anglican at ikatatlo ay ukol sa kalayaan ng lahat ng tao sa Timog Afrika, maging puti man o itim. Ito'y nasa ikatuparan noong ikadalawamput pito ng Abril, labing siyam siyamnapu't apat nang si Nelson Mandela ay inihalal na unang demokratikong pangulo ng Timog Afrika. Marahil ay tumigil ang ikot ng mundo noong ikasampu ng Mayo nang itinalaga si Mandela bilang pangulo. Hindi naman nakakapagtaka kung ito'y tumigil sa pag-ikot sapagkat halos lahat ng mga pinuno sa iba't ibang bansa at maging ibang mga mahalagang lider nagtipon upang saksihan ang inaugurasyong tumatak sa kasaysayan ng mundo. Hindi maipaliwanag na damdamin ang nadama ng karamihan nang dumating si Mandela ng araw na iyon kasama ang kanyang anak na babae at ilang pinuno ng security forces at mga pulis. Sumaludo sa kanya ang iba't ibang hukbo na inasistahan siya bilang pinakamataas na pinuno ng bansa. Makapagbagabag na damdamin ito sapagkat ilang taon pa lamang ang nakalipas, si Mandela ay isang kanilang mga bilanggo. Sa kanyang inaugurasyon bilang Pangulo, inanyayahan ni Mandela bilang paunahing pandangal ang kanyang puting tagabantay sa kulungan. Ito ay ang unang kanyang pinakamaraming hakbang upang ipakita ang kanyang kahanga-hangang kakayahang magpatawad. Itong taong inapi, kinutya, tinugis bilang isang mapanganib na takas at ikinulong halos tatlong dekada ay nagsimbolo ng kapatawaran at kapayapaan. Sa umpisa pa lamang mahihinuha mong magiging isang epektibo at matapang na alagad siya ng pagkakaisa. Mula ng araw na iyon, ang bayan namin ay humanap ng iba't ibang paraan upang mapanumbalik ang dignidad at pagkatao ng mga taong matagal nang pinatahimik, minaliit at binalewala.
Isa ako sa labing pitong itinalaga ni Pangulong Mandela noong Setyembre labing siyam siyamnapu't lima upang maging bahagi ng Komisyon ng Katotohanan at Muling Pagkakasundo. Layunin ng komisyon, tumulong sa mga taga-Timog Afrika, nag-alok ng amnestiya sa mga biktima at maging mga pang-api noong panahong apartheid. Ang aming slogan ay "Mapait ang katotohanan, ngunit komisyon nakakamatay ang pagnanahimik lamang." Kasama sa aming adhikain ang paghimok sa mga taga-Timog Afrika na makilahok sa komisyon at magkaroon ng pagkakataong makiisa sa pagbuo ng panukala para sa paghilom ng mga sugat at muling pagkakaisa.
Noong Enero ng taong labing siyam siyamnapu't pito, habang ako'y aktibo sa komisyon, ay ginulat ako ng isang mapait na katotohanan. Nalaman kong mayroon akong prostate cancer. Alam kong may mga bagay na nangyayari sa kadahilanang hindi natin alam. At alam kong hindi ganoon kadali maghangad ng kapatawaran at pagkakaisa. Ngunit marahil ito ang kabayaran sa pagiging tagatanggap ko ng mga hinanakit at pait ng mga taong naglahad ng kwento ng kanilang dinanas na pasakit.
Ang hirap ng aking dinanas sa pagkakasakit ay nakatulong din sa aking baguhin ang aking pag-uugali at pananaw sa buhay. Napagtanto kong hindi ko napagtutuunan ng pansin at oras ang aking asawa, ang aking mga apo at ang kagandahan ng paglubog ng araw, ang mga dedikasyon ng aking mga katrabaho, at ang marami pang magagandang bagay. Ang aking sakit ay nagtulak sa akin na tanggapin ng may pasasalamat ang katotohanang ang buhay ng tao ay may hangganan. Nakakamangha balikan ang aking pinagdaanan, ang mga panahong nakikipagtuos ako sa apartheid, ang panahong dumating ang kapayapaan sa aming bayan, ang pagkakataong makabahagi sa pagtuklas sa katotohanan at sa pagkakaisa ng mga taong tinuring na kinabukasan ng ating bayan.